Mga kadiskarte ang uh, hanging bridge dito sa Sitio Bait. Ayan oh. Na kapag uh, kapag uh, malakas ang baha ay dito sila dumadaan sa ayan, ayan, oh, ayan, patawid sa kabilang lugar. Ayan, at uh, medyo buhay pa ang tubig dito. Ayan, oh, sariwa pa yung uh, tubig. Dahil sa panahon ngayon ay medyo may ulan-ulan pa, ayan mga diskarte. Ayan, namasyal kami kasama ko si Maribim Boto. <laughs> Ayan, ayan. Ayan. Sama kaming taga Manila. Sa ma'am, sa saan nga po yung school galing?
U S T po.
Ayan mga kadiskarte sa U S T, ah, nagpunta dito para makakuha ang thesis sa mga ah, katutubo. Ayan, sige, lakad tayo. Ayan, meron din ditong uh, basketballan sila. Ayan, oh, ayan. Ah, yari sa ano. Nakakapag-internet din dito ang mga katutubo sa taas dahil meron na po sila ditong ano, ayan oh, yung uh, piso wifi. Ayan. Ayan, mga kadiskarte. Ayan. At ito naman yung kanilang bahay pulungan. Ayan, mga kadiskarte. Bahay pulungan nila ito. Ayan, dahil walang pulungan, kambing muna ang nagapulong. Ayan. Tindahan, ito yung daan papuntang school. Ayan, may piso wifi mga kadiskarte. Ayan, oh. Piso wifi para may signal sila dito. Ayan. Ayan. May pagsurip baye. Ay, mga mga nga si baye oh.
Mamangan.
Ayan ma'am oh, maganganga ma'am. Maganganga po oh. Ayan. Sige baye, matingin lang kami ng pagnganga. Baye, bak
May walang kuwan, litlit, kulang, oh.
unman may litlit.
Walang laman.
Hayga. Hayga unman.
Wala na.
Inday si baye may may imaw siguro.
Ugmay nga ni.
Unman tabo. Medyo maganda pa dito ang puno. Ayan sa Bait, ayan oh.
Yung kulay pula, ano nga ang tawag dyan?
Ah, ang akasya, ayan. Ah, Sitio Bait, Barangay Panaytayan, ano, ayan mga kadiskarte, ayan.
Ano nga, galing yan sa puno ng bunga, no?
Sinamahan natin yung uh, isang estudyante na galing sa U S T dito sa Sitio Bait, ano, para makakuha ng uh, mga thesis ng uh, katutubo, ano, yung thesis. Ayan, may isang uh, tricycle dito, ayan oh. Uh, papasok ng uh, Bait, ayan oh. May karga, ayan. May dalang tubo, poste ng uh, gagawin niya itong poste. Ayan mga diskarte. Ayan. At dito tayo tawid, ayan. Dito tayo dadaan sa naglagay tayo ng bato para ano, gumamit tayo ng tungkod. Ayan. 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 At ito. Ayan.
Ayan. Tingnan natin ang pagdaan dito. Ayan. Isang puno ng bule, ayan, tumba na. Na kung saan matagal na rin panahon ito na natumba. Ayan. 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 May nakita tayo isang katutubo na naglalaba dito sa ilog. Ayan, sa Sitio Bait. Ayan. Mga kadiskarte. Ayan. Sitio Bait. Ayan. Ayan. Ang isang bata na naglalaba sa ilog. Ayan. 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 Baye, mayad pagsurip. Masipag ka maglaba ah. Ayan. Eh, baye, ayan ah. Mayad pagsurip po. Ganda ng ilog dito. Sarap maligo. Ano, tubig talagang sariwan-sariwa. Ayan. Ayan. Yung dalawa nating kasama. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ayan, mga kadiskarte. At papunta tayo dito kay uh, kay Agbong Ihoy. Ayan. Ah, si Bapa mga on. Oh, ayan oh.
Oo, sige kape, baba. Aba.
Ah, sige lang, sige lang. Ayan. Nandito tayo sa Sitio Bait.
Kay mga piako kay maraming eh.
Ayan. Ayan. Mga pisi Bapa.
Bapa.
Inday. Unay kanyo upe. Oh, isda. Ang upe mga kadiskarte ay uh, ulam. Ayan. At ang uh, paig naman ay uh, kanin. Ayan. Ayan. Tago kawo.
Dahil, ito estudyante pa namin, oo.
Ayan da.
Meron kang inahabi-habi dyan.
Hmm, ganda.
Ay, naga, kailangan pa kanyang kapicture lang ba sa
Ayan. Ayan. Area ng mga katutubo, mga kadiskarte. Ayan.
May hinahabi ka dyan, kasi kapicture lang yung
Ayun, mama ko nakabag, oh. Sige. Bapa! Ayun, oh. Ayun. Ayan. Ayan, mga kadiskarte. Medyo malakas pa ang tubig dito sa sitio ng Bait, ano. Ayan. Pakinig natin yung uh, lagaslas ng uh, tubig. Ayan. Ayan. Sa ilog. Ayan. At meron na rin ditong gabyon. Ayan, oh. Protection sa mga kanang katutubo. Ayan. Ayan.
Antay, nagsuot na.
Ayan si Baye, oh. Medyo malabo na rin daw mata.
Oh, malabo na.
Nagaborda.
Hindi, malaki ang butas niya ng karayo mo.
Ayan. Ah.
Oh, malaki.
Ay, walang panama. Eh, nakita mo yung karayom ko kung gaano kalaki ang butas?
Umay.
Ayan.
Meron akong, meron akong
Matagal bago makapasok si Baye ng ano.
Oh.
karayom na isang karayom siya, ang
Oh.
Matanda na ba ako?
butas ay pag biniak mo, parang ganito kalaki ang butas niya.
forty na. singkwentahin na ka ba ako?
Matagal bago makapasok si Baye, oh.
Oh, madi may antipala.
Ay, walang problema yan sa gabi.
Ayan.
Ay! Hindi na ako nag-anak. Sa gabi.
Ayun, nakapasok din si Baye.
Hmm.
Ayan.
Dami-daming pagawa ni Martinez ito, oh.
Ilan, birthday ng kahapon ay.
Ayan.
Ayan.
Sinusulsihan.
Sa, sa labas yan, sa loob.
Ayan.
Sa, sa labas ito.
Sa labas yan.
Ayan.
Mm.
Hmm.
Ganyan magawa ng ramit.
Mm.
No?
Ang ramit na.
Ay, hindi pala ramit.
Hindi, ang tawag dyan ay linggo.
Ah, linggon ang tawag pala dyan. Damit ng mga lalaki, no? Babae pwede rin.
Babae, pwede. Sa babae.
Ayan.
Ito, magkakulot.
Yan, nagkagulo na. Tawagin si Kapitan.
Oh. Kapitan Agbong.
<laughs> Nagkagulo na si Nulid. Kailangan ng Kapitan yan.
Kapitan Agbong.
Ayan. Digbon. Isang linggo baye ang isang ganyan.
Oh.
Magkano naman bilhin yan pag yan nangyari?
six hundred.
six hundred. Adi nagapatak ng nagapatak dyan isang daan isang araw.
Dahil ang binabayaran dyan yung
Hmm.
Parang wala din. Ay, isang linggo, seven.
Ang alagday mamaya, mamaya,
Hintayin.
ah, ayun.
mamaya, saglit.
Ito sa loob, oh.
Ayan ang sa loob.
Ayan, ganyan pala siya.
Hmm.
Ay.
Sa labas, pag sa labas.
Sa labas, ito na nga ang kuwan, oh.
Ayan ang labas, ayun.
Mm.
Oh, yan ang lagyan pa ng puti.
Mm.
Ang ganito, oh.
Ah, kaya talaga pala, kaya, kaya talagang matibay pala siya.
Hmm. Oh.
Mm.
Kahit pala mm, patungan mo ng bato yan dyan ay hindi masisira dahil doble halos ilang
Mm.
Hmm. Tatlong balik.
patong ay.
Hmm. Ilang, tatlong patong nga.
Si balik-balik.
Tsaka
Hmm.
Ah.
makapal po yung
Kasi parang naka-frame.
Ayan mga kadiskarte, dyan natapos yung ating uh, kuhang live, ah, kuhang video.
Ay, gay halos ganyan din ang ano, paekis-ekis.
Ayan, si Madam, ayan, ah, ayan, si Maribel.
Pwede ka palang ipa-prostate. <laughs>
Ayan.